So, hello guys, at ako'y nandito na nga ulit sa Japan. At maraming salamat sa lahat ng salamat ng sumuporta pala sa at saka yung mga na-meet ko. Thank you. So, time check lang muna tayo. Ay, time check. Salamat sa mga kaibigan o naging friends ko sa mga nakamit ko sa Pilipinas ng pag-uwi ko. At hindi ko na-expect na grabe, marami pala sa atin ang na-inspired or na naging reference yung aking video sa YouTube channel ko about sa VMAX. Maraming salamat sa suporta. Pasensya na kayo at matagal ako mag-upload ng video at saka masama, sumama yung pakiramdam ko, nilagnat ako dito. Tinrangkaso ako nung pagbalik ko dito sa Japan. Siguro dahil ng pagod na rin. Tsaka ngayon medyo inuubo pa ako. So check ko lang yung mga item sana na binili ko or nakuha ko dito sa Japan. So ito yung isa sa mga item na lagi kong ginagamit. Sa open class yan ah. Ito sa open. So I was thinking siguro baka pwede ko itong gamitin sa VMAX. Oh, na, actually sa T-Max siguro. Kasi recently meron na rin ditong GT Advance na tinatawag, is like parang T-Max sa atin. At kung yung T-Max, di ba, pwede FRP gumamit. Sana pwede rin ito, no? Kasi plastic lang naman ito. Yan. So kung iisipin, kung titingnan natin, eh, effective ba tong ano na to? Kung ako ay hindi rin sure kung ano. Pero marami akong ganito kasi itong kung napapansin nyo itong ano na to, parts na to, kinukuha ko kasi yan at ginagamit ko sa aking open. Yan, yan. Yan. So ito yung isa sa mga binili ko. Dito ko to sa Japan pala binili. And then ito binili ko sa ano nga ba ito? Ito ay ABS lang naman. So bumili lang ako ng isa, Super XX na chassis. Dark color kasi parang matibay siya. Sa Brickyard ko to binili. Makati yata, sa Makati. And then Catcher na T-Mac. Ito kulay itim. Yan. Ito galing tong TU at isang Neo Tri-Tiger ZMC na polycarbonate. Siguro gamitin ko to sa susunod kong open class na motor. Ito pa. At itong Korea edition na Macdash. Bumili akong 3 piraso. So yung isa bibigay ko sa party room, yung dalawa sa akin. Yung isa bubuksan ko at yung isa itatabi ko lang naman. So dyan lang muna yan. Yan. At syempre, pink na chassis ito. At pagkaganda naman itong pink talaga. So ito ay nabili ko. Actually kay si Bro William ang bumili nito. Tsaka yung mga ibang item. Yan. So siguro try ko rin to sa sunod na build, no? Although recently gumawa na ako ng blue. At isang Waigo na Thundershot MK. Yan. At, uy, may sticker ah. Oh. Oh, nice sticker. Sticker ba to? Oo nga, sticker nga. So, yan, thank you. May laman palang sticker to, ngayon ko lang nakita. So, tabi natin yan. Orange, fluorescent orange. Dapat ganito rin pagkaka-fluorescent ng pink, no? Mas maganda. Itong orange, ang ganda nito. Ang ganda ng kulay niya. So, baka hindi ko pa to kaagad magagamit. Ang pulley cowl niya ay, so, hindi pa rin muna. Tabi muna natin. Hindi ko na masara. Tabi muna. And then, speaking of polycowl, meron akong biniling polycowl din na ano lang, 2 piraso lang. Ito. Yan. Kasamang sticker.
At itong brown racer na to. Actually, hindi siya brown ray, hindi siya kit ang laman ng loob, kundi is chassis only. Yan. Ang daming chassis. So, FMA chassis, ito lang naman ang kailangan ko dito sa kit na to. Although may rin siyang pink din na gulong, no. Itong wheels niya is carbon reinforced yata to. Carbon reinforced nga. Yan, alam ko mahilig sa inyo, sa mga Pilipino, mahilig kayo sa carbon reinforced na mga chassis at saka gulong. Eh, para sa akin is okay lang kahit reinforced o hindi yung gulong ko or yung wheels ko. Okay. Yan. So, yan. Box. Okay. At meron pa tayo dito mga nabili. Ilang parts. Ay, ilang ano pala, itong Devil Fist. Try natin to. Itong Matrix, ano ba tong Unleash the power of your mini four-wheel drive car. Cooling additives. Para saan ba to? Hindi ko alam kung para saan to. Eh, try natin. At syempre may natanggap din akong ito kay Sir Edwin. Bearing. So sabi niya try ko daw to. Tsaka ito pa. Yan. So yan, try ko yan. At syempre nakabili rin tayo ng ito. Yan. Ano ba to? 3mm para sa ating VMAX at saka open. So gamit na gamit kasi sa akin to. So meron pa ako dito. Ano pa naman ako dito? Ayan. So nadagdagan na sila. Tabi ko na to ulit. Ayan. At syempre meron pa. At wala pala rito. Tabi muna natin.
Dito yata. Open na lang natin. Siyempre ito, bumili ako ng dalawang 1 mm red brakes. Yan. Pink. Yan. Tsaka ito, bumili ako nito. Although hindi ko naman ito magagamit. Dalawa. Kasi wala lang. At ito, sayang ito. Yan. Kailangan na kailangan ko to. At lalong lalo na itong dalawang to. Yan. So ito ay para sa naman. Ito ay gagamitin ko sa MA chassis na VMAX sa likod. Dahil sa tingin ko itong mas maganda para sa likod. At ano pa ba? And brakes, rollers. At wala na yata. Yan lang siguro. So ito yung isa sa mga high grade. Ito yung Korea na ano. Nagtataka lang ako dito sa black, no? So ito yung Korea black na rollers, no? Double aluminum. Mukhang okay naman yung rollers niya. Kaya lang hindi siya maganda gamitin sa ano VMAX actually. Kasi masyado madulas yung black sa ano, sa LC na puti, no? Yung black na roller sa LC na puti, madulas. Yan. At syempre, bonus, Eveready Gold battery. Ito ay alkaline, no? Anong gagawin ko dito? So, syempre, itatry ko lang din yung weight niya, kung magagamit ba talaga to. Pwede ba itong gamitin sa ano? Ay, hindi yata sa Philippine Cup, no? Try ko na lang rin to since matagal na rin ako hindi nakakita ng Eveready battery. So, tingnan natin kung maganda pa talaga. Pero ang ganda ng print niya, no? Eveready. Nice. So, ito ay September 2023 na ano, production. So, bago-bago pa. Okay. Ayan. So, ayan uli. Salamat sa mga aking mga viewers sa YouTube. So, alam ko marami sa inyo ang hindi nakilala ng aking mukha. At intention ko, hindi ko talaga pinapakita yung mukha ko doon para mag-focus kayo doon sa ano, or mag-focus tayo doon sa mga tutorial at saka mga tips na meron ako. Yan. So, ito, So, iano ko pala yung ano, sa susunod na upload ko is yung pagbe-break in ng ano, battery at saka kung ano yung gagawin doon sa, or anong setting ang kailangan gawin sa slash bank. Yun, so abangan niyo yan. So parang hindi, wala yatang PH Cup na mangyayari or leg race na mangyayari ngayong January. So by February. So ituturo ko sa inyo paano mag-set up ng roller sa slash bank para yung ating mga auto ay makaliko sa slash bank ng pag ano. So madali lang yun. At yung Musasabi changer is okay lang din. Hyper dash lang. Pag nag-Mach dash ka doon is maaaring tumalon niya, sobra-sobra na yung talon ng ano, ng auto mo kapag nag Mach dash ka, or depende sa Mach dash na gagamitin mo. Siguro mabagal na Mach dash or walang torque na Mach dash. Yan, ganun. So, doon pala sa ano, sa 5 lane na sinetup nila, mayroon pala dong jump, cut jump na tinatawag sa atin. So, yung bank section, parang 45 degree bank section yun na nakakat. So, ang hirap niyang hirap niyang adjusting yung auto ko kasi yung isa is pakaliwa yung ano, yung talon niya, isa naman is pakanan. Ang ginawa ko lang adjustment doon, yung gulong is pinaliktad ko lang. So, madali lang. Ito paano. So anyway, yun lang pala sa video ito. Thank you.